Yon. So, ganare, mga kusinero, mga kusinera, mga kaluto. Abay, isang magandang araw sa ating lahat. At ngayong araw na ito ako'y magluluto ng, Siyang, ng lumpiang Shanghai. Abay, nag-request dito sa akin ang aking mga katambayan din ay ipagluto ko daw sila ng merienda. Ay, di ako yagyag sa palengke. Yan, oh, bumili ako ng sayute. Ay, ng sayute, ng carrots. At isang sayute. Ay, kita niyo naman, ang lalaki ng ano, aking nabili, singkamas. At lalo na itong pinakamalaking kamuting ito, oh. Ito yung ating gagawin lumpiang gulay. Siyempre, ako'y bumili na rin ng ano, ng yung bagang, yung balatong, yung munggo na binabad, ang tawag doon, pasibol, mga kaluto. Ay siya ay aking ibibigay sa kanila. At di sila na ang maggayat at sila na lahat ang magtalaw. At sila, sila na rin ang magbabalaw. Di ako na lang ang magluluto na rin mga kalutaw. Ay siya, ibibigay ko na sa mga rin, sila na ang maggayat. Nalaala ko, di ang ginagayat natin ay gulay.
Oh.
Ay may mag-ama, kakain ng tanghalian.
Wa.
Sabi ng ama ay, Utoy, ay kumain ka ng kumain ng gulay. At alam mo ka, Utoy, ang gulay ay napakaganda sa katawan ng tao.
Oh.
At yan ay nakakahaba ng buhay. Sabi ng anak eh, Tatay, pwede ka naman sa susunod na mga araw ay kuwan, huwag naman tayo laging gulay ang ulam.
Oh.
Tayo naman minsan tatay, ano? Tayo naman ay magmanok at mag-isda.
Ba.
Ah, ay pag tatay tayo laging gumulay ng gumulay, eh baka tayo hindi na mamatay.
<laughs>
Ari naman ginagayat natin nga ay patapos na. Ay mas maigi pa ay ako'y magsalang na ng aking tulyasing maliit at tayo makapag-umpisa na ng pagluluto. Kita ganyo yan mga kalutaw. Ay katitindig ko lang ay nakasalang na agad ang ating tulyasing maliit. Ari naman sa totoo mga kaluto ay kwan ay. Ako'y may katulong din sa pagluluto na rin, sa aking pagkukusi din ay. Ay ari yung aking mga katambayan din eh, sa aking sityong aray, sa aming sityong aray. Ari baga naman aring mga katuwang ko na sa pagluluto mga kalutaw. Ay ari na may napakahuhusay din ay pag may mga birthdayhan din at may mga okasyon din sa amin. Ay napakagaling din naman ng mga rin magluto. Abay, ang mga rin talagang napakahuhusay kahit anong ipaluto nyo talagang napakagagaling din. Ari pagkakataong ari sila ang nagtitimpla rin ngayon at ako ang nagbibidyo sa kanila mga kalutaw. Aw, kita ni ganyo yan. Ay kagagaling din. Ay siya, gana rin mga kalutaw. Ay kapag sa inyo may mga okasyon, ay pwede nyo kaming kumbidahin. Pwede nyo kaming kumbidahin, hindi tagaluto. Pwede din kaming tagakain.
Ay siya siya, ay gana rin na lang ang masasabi ko mga kalutaw. Ay kapag aring bidyong ari napanood nyo, abay huwag nyong kakalimutang i-like at i-share aring bidyong aray. At lalong-lalo nang huwag nyong kalimutang mag-comment. At para malaman natin kung saan baga nakaabot aring bidyong aray. Ay siya, di maraming salamat sa inyong suporta. At sana'y suportahan pa ninyo ang aking mga gagawing mga videos, mga kalutaw. At siya, at aray, atin ang babalutin aray. At aray patapos na. Aray luto na. Yan. Hihinuhuho na nga namin aray at aming babalutin aray.
Huwag na lang kayang ibalot. Iganyan na lang kaya.
Aba, eh, kayo, nasa sa inyo yun. Kung gusto ninyo eh.
Sila na lang kanya-kanyang balot.
<laughs> Ba't yung ano, yung tawag doon? Yung sa ano? Sa, yung seaweeds.
Seaweeds.
Oh, di kayo yung seaweeds igagayon lang, tapos kakain.
Pwede ka may ano yan? May singkamas.
Oo, may singkamas na yan. Ang iba nga, ang siomay, ang nilalagay, singkamas. Oo ha, masarap kaya. Sama ng giniling. Nabula na. Pinatay mo. Tikman mo muna. Hindi ko naman lasahan eh. Okay na. Kulang ng katsup. Walang katsup. Baka sumarap.
Hingi ako.
Dali mo na itong palabas.
Wait lang anak. Ilalabas yan. Labas.
Ano, carbonara?
Ay, shit. Kalbo.
Spaghetti.
Ala.
May birthday, kalbo.
Gusto ko yung carbonara.
Kalbo na.
Kalbo. Gusto ko. Ayoko ng spaghetti.
Nasa kumuha ka din.
Ha?
Kumuha ka, tapos ubo mo. Di. Kunyari. Sige, sige, kuha ka na. Yan.
Pipicturan niyo pag pagkain ko. Sarap. Sarap. Sarap ng sausawan. Ako na.